Yan, Hyundai Grace. Hyundai Grace. Palitin ang kanyang rack and pinion. So ginawaan na ng paraan sa ibang pagawaan ito mga kabrombrom. So tingnan mo naman ang ginamit. Ito may nilagay na ano, pati ano to? Interior din yata yan. So hindi mo mapipigilan yan pag ganito na ang iyong ano. Ayan o. Pag ganyan na kalalim ang tama. So hindi mo na kailangan palitan ng oil seal yan. Automatic palitan mo na ng rack and pinion. Kasi hindi kayang ano yan. So ayan, so palitin yan para dito sa ating Hyundai Grace.
Nagpagawa ka na lang? Hindi. Naghanap. Ito, kalbo na daw.
Ayan, so shout out sa may mga Hyundai Grace.